Hi guys, good morning. Guys, ngayon ay magpa-planting tayo, mag-gardening tayo. Gardening. Guys, good morning. Ngayon guys ay mag-gardening tayo. Yan, tatanim natin yung mga halaman na yan. Ito guys, dati kasi ano yan, Bermuda. Yung tanga naming gardener, Pinu nag, inano niya, kinat niya, tinrim niya, ayan, namatay. Nawala na siya. Hindi marunong. Kaya ngayon ako ngayon ang mag-ano, magtatanim ako din ako ng ayan ng sili ko. Ayan. Tatanim ko yan. Hindi ko alam kung saan ngayon tatanim to. Ayan o. Ito problema dito eh. Maganda nga siya kaya lang maano, madumi. Ayan o. Kahit anong linis yan, madumi pa din. Ayan guys, paano gagawin ko dito? Anong klaseng pagtatanim gagawin ko dito? Ang gusto kasi ni nila, i ano ko yan oh. Takpan ko yan ng ano ng ayan na, diyan ko itanim. Ito. Umpisahan ko na guys. Hoy, Akira. Ano yung inaano mo dyan? Isa. Isa, dalawa, tatlo. Okay. Yeah, ito ang ating itatanim. Halaman. Ito.
Dapat yung ganito Bermuda eh. Ayaw naman na nila mag ilang beses na ako maglagay ng Bermuda dito, kaya okay lang. Kasi hindi marunong mag-alaga ng mga gardener na bago. Ano muna guys? Ano muna natin? Mamaya na natin ano yun, i-update pagka natamnan natin. Ayan guys. Ginawa ko na, tapos ko na yan. Magtatanim naman ako ng ano, ah, sili ng mga bell pepper here dito. Lalagyan ko siya ng ano, ng mamaya guys, mainit na kaya inaapura ko. Mamaya, ano na. Dapat mamayang hapon pa ako magtatanim kaya lang eh, day off ko ngayon eh. May gagawin naman ako. Ayan. Lalagyan natin ito guys ng ano, ng minute natin ng ano, ng ito. Minute natin siya ng yan. Wala rin tayo guys. Gardener, kusinera, labandera, planchadora. Ayan. Minsan pa nga karpintero. <laughs> Hoy, Akira! Ang ingay-ingay mo. Ha? Ayan. Ito guys, ilalagay natin ito. Mix natin ito ng lahat ng lupa na ito. Ano ba ito? Baka kasi daliri ang tayo nila ang ginawa.
Ay, lupa. Matibay siya. Basa-basa. Wala naman akong gunting sa labas. Sa loob ako. Tama na guys. Ayaw. Ay. Pagod. Okay guys, mamaya ako kayo ulit. Yan o, pagka natanim ko na. Ayan na guys, yung aking garden, munting garden. Update ko na lang kayo pagka yan yung nagsilaki na. Ayan guys, yung tanim kong bell pepper. Ayan. Yan. Tapos sa mga gilid na yon, yon, uh, sili. Ayan, sili yun. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen yung tanim kong ano. Tapos yung ano, bell pepper, ilan ba yun? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ayan. Ayan guys. Sana mapaganda ko yung ano ko. Kinulang itong ano ko dito. Eh, binili lang, binili lang ni Sir, eh, konti lang eh. Tapos, dito sa may gawin na ito, ito yung ano ko, kamatis. Yan. Sana mag-ano sila. Ayan, kamatis guys. Sana mag ano yan. Konti lang yung naano kong punla na ano yung kamatis. Yung tumubo. Namatay sila. Meron pa doon, tatamnan ko. Ito kasi, ano yan eh. Ito kasi pahamak itong ano na to eh. Gusto ko nang paputol to, kaya lang sabi ng gardener, baka daw magalit yung may-ari nitong boss nito, magalit pagka hindi nagsabi na putulin. Ayan oh, meron pa ako itatanim doon. Doon ko na lang isisingit sa may gilid na yun. Ayan guys, update ko na lang kayo pagka ito eh namunga na, lumaki na yung mga sili ko. Ayan. Ayan ang aking garden. Sana gumanda yan. Bukas, yung gardener magpupunta dito, sabihin ko sa kanya, ang pagdidilig, dahan-dahan. Kasi yun ano eh, ala yatang alam yun, di first time niya siguro mag, ano ng garden. Ayan oh. Okay guys. Update ko na lang kayo pagka ano ha. Pagka yan eh nagsilaki na. Ayan.
Thanks for watching guys. Ayan, yung si yung aking kamatis, aapat lang yata na ano. Apat lang, saka meron ako dun sa ano, sa paso. Yan ang aming garden. Yan, yan. Mga tanim ko yan, mga anong tawag nito, yung lagundi. Yan oh. Marami akong tanim na lagundi. Ayan yung aking halaman. Mas malaki na sila. Yan. Ako lahat guys nagtatanim niyan. Di naman sila. Di naman mga gardener ako. Okay guys. Bye-bye. Ayan guys, yung nilagay kong mga ano, mga batong maliliit na white. Yan. Kinuha ko dun sa isang bakanteng lote. Yan. Sinulat ko Greece. Lalagay ko sana doon Kinal Garden, kaso eh hindi ko na nila ilagay. Kaya na lang nilagay ko na lang bilog-bilog. Circle. Yan guys. Ito yung aking, ayan, di ba? Ang ganda. Ito yung aking mga tanim na sili. Ayan, next week lalagyan ko na sila ng ano, ng, ayan. Ayan, oh, yung sili ko, yan. Ayan, oh. Ilang araw pa lang siya guys. Ayan na siya, lumaki na siya. Na sila. Ayun, kaya lang, yung isa dito, kinain ng ibon. Namatay siya. Ito, mapunta natin ang aking, ayan, medyo lumaki na yung ano ko, kamatis. Ayan guys, sana mag, mabuhay sila lahat. Aapat lang yan eh. Ayan oh. Ayan. Ito pa yung, ito malaki na siya. Malaki na oh. Ito guys yung natira kong ano, natira kong punla. Ito yung sili. Hinayaan ko lang dyan kasi wala na akong pagtamnan. Ito isang sili ko, ayan, ganda na, di ba? Ayan yung isang kamatis ko. Ito yung isang sili, yan. Okay guys, update ko kayo pagka yan eh, ano, yan yung malunggay ko. Update ko kayo pagka sila ay malalaki na. Pag nalagyan ko na sila ng fertilizer.